Dok, kamusta po yung resulta ng test ko? Kinalulungkot ko, may taning na ang buhay mo.
What?
Ha? May taning na ang buhay ko, Dok? Ilang taon na lang, Dok? Hindi na aabot ng taon.
Huh?
Kung hindi naabot ng taon, ilang buwan na lang, Dok? Hindi na rin naabot ng buwan, eh.
My God!
Hindi na rin ako aabot ng ilang buwan. Ilang linggo, Dok? Hindi na rin. Mas mabilis pa sa isang linggo.
Oh no!
Ako naman, Dok. Marami pa akong pangarap sa buhay, Dok. Paano na yan, Dok? Anong gagawin ko? Huwag kang mag-alala, iho. Meron akong bibigay sa'yo. Ito.
Huh?
Kape, Dok? Pag ininom ko ba ito, Dok? Hahaba ang buhay ko? Hindi. Gusto mo ba sa natitirang buhay mo, eh tulog ka? Inumin mo yan para magising ka hanggang sa... Alam mo na. Oo nga.